You're my angel, angel, baby, angel. You're my angel.
Tanggal na.
Sure ka?
Oo, alis na.
Kabidyo niya. Dito, dito naman harap. Eh, tumingin ka dyan. Oh. Dito, ganyan ang video. Yan, yan. Nasa kami video.
Ay, sakit.
Sige, baklas. Ano pangalan mo?
Roy. Ba't naisip ko lang Roy?
Roy. At hindi ka makakaano sa akin, ha? O Diyos Ama na makapangyarihan sa lahat. Pasuin niyo po ang nilalang nito kung ito po ay nagsisinungaling, kung siya po ba'y talaga si Roy, sa Tor Arepo Tent o Rotas. Puh! Okay, nagsisinungaling ka, hindi ka si Roy. Alam mo ang pangalan mo. Sabi mo tunay!
Ay, wala, wala, wala.
Taga saan ka? Wala, gusto mo patayin kita.
Huwag, gusto mo sakit.
Bakit ka naiinggit sa ninong ko? Dahil mabait? Ha?
Oo.
Huwag kang mainggit dito, ha? Baklasin mo lahat.
Ito, tinatanggal na.
Siguro di mo, anong gamit mong mahika? Ha? Latin ka rin? Latin? Ha? Saan mo natutunan yan? Matagal ka ng ganyan?
Oo, oo.
Kala mo may gagawa kayo sa kapangyarihan ng Diyos?
Mm.
Baklas! Diretso yung mga baklas. Taga saan ka?
Wala, wala.
Ayaw mo, ha?
Wala.
Egusum, egusum, hum, pu!
Wala.
Hindi ka magsasalita.
Ay!
Aminin mo, taga saan ka?
Ay!
Ayan lang yan, oh. Camera mo to. Ayan lang yan, oh. Camera mo to. Tingnan mo sa camera. Oh, ayan lang, oh. Oh. Egusum, egusum, hum, pu!
Aray! Ma!
Ayan lang yan.
Inaano lang niya.
Ayan lang yan, oh. Oh. Kasi kung ayan, kasi kung ayan ay tao, hindi masaktan niya sa palito lang.
Hindi niya
Ang tao hindi masaktan sa palito lang, ano.
Sakit.
Tingnan mo kung na-camera, baka masyado malapit.
Eto.
Medyo laylay mo. Pagka ngayon kita lang kami. Okay, diretso ang baklas!
Wala na, wala na.
Baklas eh. Wala na, ba't nasaktan ka pa? Hindi ka masaktan pagka wala na. Yan lang yan. Na, oh. Oh.
Sakit.
Kala mo hindi kita mahuhuli, ha? Titingnan lang kita kanina.
Masakit po, masakit.
Oh, ano, wala na? Hindi ka makapagsinungaling, ha? Oh, sige, tingnan natin kung wala na nga. Ah. Sigurado ka, wala na. Gagaling na to? Ha?
Oo.
Galit ka?
Hindi, hindi.
Hindi ka galit? Ilan kayong bibira dito? Ilan kayo?
Ako lang, ako lang.
Sigurado ka?
Mm.
Puh! Ikaw lang. Sige. Uulitin mo pa itong ganito.
Hindi na, hindi na.
Sure ka?
Oo.
Paano pagka inulit mo to?
Ay, parusahan mo ko.
Ha? Paparusahan o gusto, hindi, hindi yung gusto, patayin kita.
Sige.
Sure ka, ha?
Oo.
Sige, bago ka kita, papayagan kita, bago kita paalisin, papahirapan muna kita.
Oo.
Bibigyan kita ng isang matindi.
Sige, maglatin ka. Paparusahan mo na kita. Puh! Okay, laban tayo, sige.
Hindi na po, alis na ako.
Hindi.
Ayoko na.
Hindi ka makakaalis.
Ayoko na, ayoko na masakit.
Hindi, paparusahan kita kasi grabe pagdurusa na itong ninong ko. Ilang taon nang? Ilang taon? Gusto ko maramdaman mo yung ginawa mo sa ninong ko. Kaya pala hindi ko ito nakikita. Yung pala, kayo pala bumibira ha. Anong gamit mong mahika?
Wala, wala. Wala.
Wala kang alam? Eh, naglalatin ka nga.
Wala, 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 wala.
Puh! Tingnan natin ngayon.
Aray ko, sakit.
Paparusahan kita.
Aray! Sakit na.
Gusto ko maparusahan kita kasi gaganti ko ninong ko.
Aray, Sakit.
Sige, ama.
Tama na po. Aray ko.
Kilala mo ba ako? Kilala mo ako?
Hindi, hindi.
Oh. Ako si Noni ha, Nonie21 Adventure. Isa akong manggagamot, isa akong hinirang ng ama.
Ah, sakit.
Wala kayong gagawa sa ama. Nangayon lang ah. Sasaktan siya. Kung ordinaryong tao yan, hindi niya masasaktan.
Ah,
Oh, ayan na. Hum! Puh!
Ayoko na, ayoko na. Sakit.
Meron na. Hindi siya Roy daw nagsisinungaling. Ano tunay mong pangalan? Gusto mong malaman.
Basta Roy Nasay.
Oh. Ay, nagsisinungaling ka pa rin talaga ha. Gusto mong patayin kita ngayon.
Hindi na yun pangalan.
O sige, titignan ko. Papaalam ako sa Diyos Ama kung anong dapat sa'yo ha.
Ay, sakit.
Tatanong ko sa Diyos Ama kung anong dapat sa'yo, kung pakawalan ba naman kita. Kung papakawalan kita o hindi. Roy, naririnig mo ako? Ha?
Oo.
Ang sabi ng Diyos Ama, patayin daw kita eh. Kasi magkukulam ka raw eh. Mangkukulam ka pala talaga.
Aray ko po.
Mangkukulam ka raw talaga eh.
Sakit.
Mangkukulam to. Mangkukulam talaga yan.
Aray, sakit. Sakit. Aray. Sakit. Sakit na. Ayoko na.
Ayoko na. Sakit. Aray. Aray. Aray, sakit. Aray. Aray. Sakit. Aray!
Ninong, balik. Gising. Alam mo ang ginagawa mo, Nong? Alam mo mga sinabi mo? Ayun mga ka-idol, nandito ako ngayon sa bahay ng aking ninong na si Tito Baluyot.
Nakainom ako. Ina naman ko si Maripe.
Yan, yung ninong ko na ginamot natin.
Sabi nga naikwento nga niya mo.
Nahuli po natin yung mangkukulam.
Maripe, kita ko din si Tito. Sabi, ay, si Tito.
Nagsasabi na Roy daw siya, pero hindi yun ang tunay niyang pangalan.
Naku, hindi mo makikita mo yun. Talaga yun na.
Nagsisinungaling lang. Hindi naman sila makakatakas sa Panginoong Ama.
Hindi, sabi ni mas makikita mo yun.
Hindi sila makakapagsinungaling. Kaya malalaman at malalaman natin yan.
Mukhang tumanda, mukhang ano, pero nung makita ko yan, okay na.
Yan si Ninong. Hindi niya raw alam ang ginagawa niya. Basta nang magising na siya, nasa madilim daw siya.
Nakakatulog na nga raw siya.
Madilim lang daw. Ayun po si Nina, ayun ang asawa ni Ninong. Tapos kasama ko po yung aking kapitbahay na talagang matulungin din yan, si Mercedes Capsa yan. Yan ang aking kaibigan. Hawaii ka naman dyan. <laughs> Yan. Ayan, sila. Ayun, Mia, titingnan ko ulit kasi nung ano, makita ko to tatlo. Ito, pangalawa na itong na ganun kumangkukulam. Try natin na matawag ko pa yung isa. Kasi tatlo, bumabante na. Tingnan natin kung nandiyan pa yung pangatlo. Gaganon din natin.
Ay sabi ni ba, ano hindi, meron pang dalawa.
Basta mangkukulam, patayin na. Nasa Biblia yan.
Naku, pinapakalma lang pala.
Kahit pa tao yan kasi pumapatay ng tao yan.
Oo, pinapakalma lang.
Yun po ano mga ka-idol. Abangan niyo po ulit ang kadugsong nito.
Uulitin ulit.